Hi, good morning viewers. Katatapos ko lang mag-exercise. Pagod na ako. Yan, wala akong kasama ngayon. Siguro mag-almusal. Ay, meron pala. Ayan, wala dito yung aking mga apo kasi Lunes ngayon at meron silang pasok. Maaga ang kanilang pasok. So, ang kasama ko ngayon dito ay ang kanilang nanay, si Deborah, yung anak ko. Bumisita. So, maaga siya nagising at nagluto siya ng pansit canton, almusal. So, andito yung kanyang almusal. Pakita ko sa inyo. Yan o. Pansit canton. Tapos, yan. Ayan. So, ayan, nagluto siya kanina umaga, magang maaga. Kaya, ano, mabuti naman at ano, bumisita siya. Meron kaming almusal na maayos-ayos ngayon umaga, hindi yung mga leftover. Kadalasan kasi mga almusal namin yung leftover nung ano, kagabi, o di kaya mga tinapay lang, gano'n. Eh, ngayon, nandito siya, nagluto siya ng pansit, diba? At ito naman ang aking aso. Yan ang aking aso. Milk Tea! Yan, wala pa ring almusal yan si Milk Tea. Thank you Lord sa umagang ito. Ito pala oh, ang aking, kaya ako pinawisan dahil nag-exercise ako. Nag-exercise ako gamit ito oh. Yan, ito ang aking gamit. Masarap talagang pakiramdam kapag ka pinapawisan ka sa umaga. Ay, magaang ang pakiramdam. At nagiinom pala ako ng tubig na mainit or maligamgam, ganon sa umaga. Walang laman muna ang tiyan, no? Wala pa akong kinain na kahit ano. Yun muna ang iinumin ko, tubig na mainit. Yan. So, lagi kong ginagawa ito tuwing umaga habang nag-e-exercise. Tubig na mainit. Yan. Nabasag yung baso namin, oh, may pingas. Paano? Pag naghuhugas, eh, mga, alam mo yung mga nagdadabog. Yung mga apo ko, so naghuhugas, nagdadabog. Kaya yan, may mga pingas-pingas na yung mga plato namin, baso namin. Dali! Dali! Hi! Good morning!
Yan ang aking apo. Yung pinakabatang apo, si Dali, anak ni Deborah. Ito si Deborah ang nanay ni na Mavis Joy at saka ni Maleng, ni Bobby.
Hi.
Yan, Dali, good morning. Good morning.
Hi!
Smile ka, smile.
Smile!
Good morning. Wow, parang masama ang gising ah. Walang smile ah. Smile.
<laughs>
Yan. Kakain ba ng pansit?
Oo ma, favorite niya 'to eh.
Ay, pansit?
Mm. Si Pansit din niya.
Ayan, yan ang kanyang almusal. Yan, sige nga, kain nga ikaw. Eat. Eat. Eat nga ikaw. Ay, wala sa mood. Wala naman sa mood yan ng aming Dali. Eat na, eat.
Kain ka.
Kain na, kain. Oh, mahiyain pala si Dali eh. Yan.
Mahiyain sa umaga.
Papahinga lang ako at kakain na rin ako ng pansit. To my husband, Bruce Morrow. Time check. It's 7:51. Tulog pa si Sophia. Ay, anak ko, alas 10 pa yata magigising yun si Sophia. So, ayan. Eat ka, Dali. Wow! Eat! Eat ikaw? Ha? Eat ikaw? Shout out ka! Shout out to my Papa, Oliver. Shout out! Shout out ka, dali.
Hi!
Hi!
Shout out kay hi.
Hi!
Tawag niya kay Oliver, hi.
Hi ka, dali! Hi! Lo! Ala! Ala! Wow!
Wow! Ang sarap ah. Hmm?
Wow! Hi!
Ikaw, hi, hi.
Hi! Yan na, nainggit ako, kakain na ako. <laughs> Nainggit ako, kumakain sila eh. Kakain na ako. Kukuha lang ako sa kanila. May tinidor naman na isa eh. Yan, dalawa pala yung tinidor. Wow! Sa tikman natin ang niluto ni Deborah, ni Prophet Deborah.
Bakit naka-mute ka, Ning? Saan ka punta? Ha? Hindi ka na magtitindor. Kay Mama Lola yan. Paborito niya yan, pansit. Mana yan sa atin eh.
Oh. Kahit anong pansit? Ganon din si ano, si Aba.
Lalo na sa, ano, bihon.
Bihon. Masundot ikaw. Lagyan mo siya na.
Gawa ka dito. Dito.
Kuha ka dyan, kuha.
Ayos mo hawak. Awag na. <laughs> Ayaw na.
Ay, ganyan na lang daw. Mahirap naman yung ano. Wow! Yummy?
Yan.
Yummy?
Yan.
Yummy?
Yummy.
Ha?
Yum.
Yeah. Yeah.
Gising talaga. Maga yung mata niya eh. Oh.
Sarap ng tulog mo, ah. Masarap ang tulog ni Dali, ah. Napagod yang kalalaro. Ay, pero ang dami nila kagabi. Ang ingay-ingay.
Ingay. May nag-aaway, may nagsisigawan.
Magsisigawan. Yan, merong walang pakialam. Si ano, Aba, walang pakialam.
Aba. Si Aba walang pakialam.
Dali! Good morning, Dali! Lo. Ala. Ala.
Sisigawan, may nag-aaway, may nag... Wow!
Wow!
Opo, butterfly.
Butterfly.
Very good. Ay, butterfly. Nag-fly ang butterfly? Wow!
Wow! Where's your ate? Where's ate? Ha? Hindi niya alam. Tulog ako eh. Sabi niya, sarap nga ng tulog ko eh.
Daan-daan si Bobby doon, wala siyang, hindi siya nagigising.
Oh? Masarap ang tulog.
Sarap, sarap na tulog niya.
Ay, kumakain ng gulay.
Ay, gulay.
Very good. Kumakain ng, wow, sarap yan. Yummy. Yummy.
Ano?
Wow.
Hindi ko makita yung tubig niya. Opo. Pin mo, Ning.
Wow. Ano yan, kumakanta?
Break time. Kain muna. <laughs>
Kunting lyrics eh.
Break time. Uy, uy, nag-burp na ikaw. Nag-burp na, busog na? Nag-burp na. Wow, Dali! Dali! <laughs> Sayaw-sayaw na si Dali. Wow, sayaw-sayaw ah.
Tanghali ni ko gising, sarap sleep pa ah.